Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you can make me.
Guys, dito na tayo sa Mudala. So, hinintay lang natin si Sir Ed. Going down na daw kuno siya. So, di na ako pinapasok doon sa loob kasi nga dami daw ano. So, dito tayo sa malapit sa guardhouse. So, yun. Tapos dito, hanap tayo ng masasakyan pa uwi ng Tagbilaran City. <laughs> So, bye guys. So, ngayon pala is March 30 and it's Sunday. So, lapit na matatapos yung March. And the time is 9:45 a.m. Bye! So, yun guys, tapos na natin na ibigay yung sasakyan doon sa Mudala. So, thanks, nice meeting you, Sir Ed and Ma'am. Ngayon, sarado pa yung Mudala Motor Strip Mall. So, walking-walking lang tayo dito. Baka meron tayong maanuhan na habal-habal. Sasakay tayo papuntang jeep terminal. Magji-jeep na lang ako. Kasi kung sasakay ko dun sa bus, malayo pa kasi yung ano ng bus, nasa Aluna. Dito, mag-ano ako, tawag, And hanap tayo ng habal-habal. Ayan, uwi na tayo. Ito yung buhay, ano guys, buhay car rental. <laughs> O, di ba? Hindi ka nag-exercise every day, pero uy, grabe naman, grabe to, uy. Itong mag-walking ka ng ganun ka taas. Minsan nga nag-walking ako 2 kilometro. <laughs> Ayan, at least hindi siya mainit. Sa cloudy day. Parang may nakita na akong habal-habal. Bye guys!